Ulitin ko. Yan. Yan. Dalandan.
Ang makuha ko ng pera,
Ang dalandan na yan. Yan, marami na.
para sa atin dalawa yan kunin.
Daming dalandan. Oh. Yan, dami naman dalandan. Daming dalandan.
Oh, tirahin mo ko.
Yan. Oh.
Hello guys! Muli, dito na naman kami ni Mama Connie sa bundok.
<laughs>
Ayan, oh. Magwawalis kami mamaya, tatayo ng kubo. Hanggat maaari. Para may pahingahan dito.
Yan. Yan, dalandan. Oh. Daming dalandan.
Dahil bunga man, oh. Dikit, oh.
Yan.
Pang December talaga yan. Pa, pang December yan.
Yan.
Pang December talaga, dagsa yan. Pati yung papaya, oh. Pati yung lansones, oh. Pati rambutan, oh.
Yan, dalandan. Parang kalamansi lang.
Yung atis na malalaki.
Parang kalamansi lang siya.
Videoan mo atis na malalaki dyan.
Ayan o, atis na malalaki. Ang dami rin.
Saka si Binhor.
Ayan, atis. Yan na atis yan. May mga bunga oh. Kita ba nyo guys? Yan, atis. Mga atis. Yan oh, ang laki-laki oh. Atis. Atis yan. Atis. Yan pa oh. Atis.
Ma, kung ako sa'yo, dala-dalang minuto ka lang.
Yan.
Oh, nagawalis ako. Tingnan.
Ayan si Benhur. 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 Tingin, para makita ka ni Kaloy. Yan ang kaso nga lang, kubo namin, bumigay na.
Di ba na kubo natin? Ano?
Pabagsak na.
Walang tao.
Wala na kasi nakatira. Lagi kami na sa baba. Ayan, sira na. Oh, wala na.
Na, videoan mo ko nagawalis.
Yan, sira na yung aming bahay-bahayan. Yan. Oh, ano ko ito eh, oh. Dapo. May dapo kami. Yan ang dapo. Ibang halaman namin, namatay na. Wala nang bunga santol. Wala na. Namatay na yung mga halaman namin dito. Ang dami-dami dating halaman, no? Wala na. Orchids ko rin. Ayan, orchids. Mga orchids. Yan. Dati dito, ang dami-daming halaman na ano, namatay na. Wala na kasi nag-alaga. Yan, oh. Wala na. Namatay yung mga halaman namin. Mga namatay. Wala nag-alaga.